Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino.
Simulang maimbento ang tangke de giyera ay kaagad itong nakita ng bentahe sa larangan ng digmaan. Maliban sa mayroon itong malalakas na kanyon at machine gun na kayang sirain ng mga gusali, sasakyan at iba pang target sa malayong distansya, ay dinisenyo rin ito upang makadaan kahit sa mahirap na daanan tulad ng putikan, buhangin at mabatong lugar na mahirap lusutan ng ibang sasakyan. Ang tangke rin ang madalas na ginagamit upang protektahan at suportahan ng infantry sa paglusob sa mga posisyon ng kalaban. Isa sa mga pinakamodernong tangke de giyera ngayon sa mundo ay ang Merkava MK4 na gawa ng bansang Israel. Ang Merkava ay nangangahulugang karwahe sa wikang Hebreo. Ang disenyo at paggawa nito ay produkto ng mahabang karanasan ng Israel Defense Forces sa pakikipaglaban, lalo na sa mga digmaan laban sa mga karatig bansa noong ika-20 siglo. Ang unang bersyon ng Merkava ay binuo noong dekada 70 matapos maranasan ng Israel ang mga kakulangan ng mga banyagang tangke tulad ng American M48 at British Centurion sa panahon ng Yom Kippur War noong 1973. Dahil dito, napagtanto ng Israel na kailangan nila ng sariling tangke na tutugma sa mga kondisyon ng labanan sa gitnang silangan na mainit, mabundok at puno ng mga banta mula sa anti-tank missiles. Ang Merkava MK4 na unang inilunsad noong 2004 ay resulta ng higit 30 dekadang pagpapahusay mula sa unang bersyon. Dinisenyo ito ng Israel Military Industries sa pakikipagtulungan ng IDF Armored Corps upang tugunan ang mga bagong panganib ng modernong digmaan gaya ng mga drone, IEDs at advanced anti-tank weapons. Ang pangunahing layunin ng Israel sa paggawa ng Merkava MK4 ay upang maprotektahan ang mga sundalo. Ang disenyo ng tangke ay nakatuon sa kaligtasan ng crew. Ang makina nito ay nasa harapan upang magsilbing karagdagang proteksyon, habang ang likuran naman ay may espasyo para sa paglalagay ng karagdagang sundalo o sugatang tropa. Maging self-reliant sa armas. Sa paggawa ng sariling tangke, hindi na kailangang umasa sa banyagang bansa na maaring magpatupad ng embargo o limitasyon sa pagbebenta ng armas.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig, kung saan ang bawat kwento ay 100% Kwentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo. Kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito. Kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po.
Balik tayo sa Historiador Filipino.
Maging superior sa larangan ng labanan, gusto ng Israel na magkaroon ng tangke na hindi lamang matibay, kundi matalino rin, na kayang mag-operate ng mabilis at may kakayahang umangkop sa iba't ibang misyon.
Dahil sa masusing pag-aaral sa kanilang imbensyon, ay ito ang mga kalamangan ng Merkava MK4 kumpara sa iba. Pinakamataas na antas ng proteksyon. Taglay nito ang modular composite armor na maaaring palitan ng wedge ng bahagi ng armor kapag nasira. Mayroon din itong Trophy Active Protection System na kayang saluhin o sirain ang papalapit na missiles o rocket bago pa ito tumama sa tangke. Makabagong teknolohiya sa labanan. May advanced fire control system ito na kayang mag-target ng mga gumagalaw na kalaban habang umaandar ang tangke. Komportableng operasyon. Dinisenyo ito upang maging mas ligtas at mas komportable para sa mga crew na may air conditioning at digital control panels. Multi-purpose design. Bukod sa pagiging main battle tank, maaari rin itong magsilbing armored personnel carrier o rescue vehicle sa gitna ng labanan. Makapangyarihang sandata. Ang pangunahing kanyon nito ay 120 mm smoothbore gun na kayang gumamit ng iba't ibang klase ng bala, kabilang ang high explosive at armor-piercing rounds. Ang Merkava MK4 ay hindi lamang simbolo ng teknolohikal na kahusayan ng Israel, kundi isang manipestasyon din ng kanilang determinasyon na protektahan ang sarili nilang bansa sa harap ng mga banta. Ang balanse nito sa firepower, proteksyon at adaptability ay dahilan kung bakit ito itinuturing na isa sa pinakamahusay na tangke sa buong mundo. Ikaw, may alam ka bang mas sakalam pa na tangke kesa Merkava MK4 ng Israel?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.